Hmm?
Kain ka na. Kumain ka na? Ha? Kumakain si ate. Ay, nag... Nag... Ano ka? Hmm.
Hmm? Hmm.
Ano yan? Hmm. Ay, ano ka ate? Nagluto ka ba?
Hmm.
Kain na.
Halika na, oy!
Kain na, dali. Kasi pinapakain din natin si ate. Hmm? Pinapakain din natin si ate para kasi tanghali na. Kakain na rin si ate. Sige, unahan kayo ni ate. Sino maunang matapos? Ha? Sino mauna sa inyong dalawa?
Dito.
Dapat si Dos ang mauna eh. Na? Pag nauna si Dos, may candy. Pag late, pag hindi na ano, nahuli, ay walang candy. Na? Si ate ang may candy, ice cream. Pag si ate manalo, ice cream. Pag si Andy, ay si Andy, si Dos ang manalo, candy lang. Pag si ate ang manalo, ice cream. Hmm. Gusto mo ba ice cream? Ha? Gusto mo ba ice cream? Ha?
Halika na!
Mag-ice cream ikaw? Ah, mag-ice cream ang dalaga. Ah. Mag-ice cream ang dalaga namin.
Dali na, dalawang subo na lang ito eh.
Hmm. Ay, mauuna pala si Dos. Mauuna si Dos. Ay, mauuna si ate. Mauuna si ate ni Dos.
Upo, upo na, upo na dyan.
Hmm, ay, naku, dalo, dali. Mauuna si Dos.
Dali na, upo, kunti na lang.
No.
Hmm, Dito ka upo, dali.
Mauuna si Dos. Matapos. Pero mukhang ayaw pa magsubo.
Dali na, bibigyan kita ng binigay ko sa'yo kanina.
Pinipilit pa ni Lola na paksubuan.
Hmm, Yan o, tingnan mo.
Dalawang subo na lang. Pero mauunahan pa siya ni ate. Kasi mabagal sumubo.
Ah, mauna si, mauna na si Dos, oh. Dalawang subo na lang ito eh.
Ay. Anong gusto mo, Dos? Ice cream? Candy? Lollipop? Na? Ha? Anong gusto mo? Ice cream?
Oh,
Si ate, madali na matapos. Eh, madali na matapos si ate. Uh, mm.
Dali, dali. Kasi unahan natin si, si Dos. Unahan natin. Unahan natin si Dos. Matapos, eh.
Nandito!
Eh. Unahan natin matapos si Dos.
Nandito! Nagpapakain ng apo niya!
Yan, dali. Oh, may maghahanap daw kay Lola. Si Carmen. Bakit kaya? No. Bakit ka? Bakit kaya? Bakit?
Tamis.
Ha?
Matamis suha.
Bigyan kita ng subo.
O, akin na. Patingin, patikim. Saan galing yan?
Maliit.
Saan galing?
Yung maliit, kinuha ko, matamis pala.
Saan galing?
<laughs> Sa akin. Nandoon, di ba na may meron maliit? Matamis.
Oh?
Oh.
Kainin natin dalawa.
Hiningi din.
Love? Gutom na gutom.
Hati na kami ni Susan eh.
Nandiyan si Susan?
Oo, dumating.
Mm.
Tama-tama ang pagpasok ko.
Hmm. Ay, ay.
Kainin mo. Aalis na kami sa kubo.
Ate, nakapihit ang ulo mo dito. Dito ka dito ang pihit ng ulo kasi kumakain eh.
Kubo.
Doon nahirapan ako eh, nakatagilid ka. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, hoy.
Mm. <laughs> Ay, dali, matatapos na. Unahan natin si Dos.
Dali na, mabibigyan na kita.
Unahan natin si Dos sa pagkain. Eh, ilang subo na lang.
Ayan, isang subo na lang yan, oh.
Sampung subo pa ito kay ate.
Tingnan mo, oh. Iyan, ito na lang, oh.
Mm.
Wala na, oh. Ito na lang.
Na.
Oh.
Mm. Mm. Kain. Ahem. Ahem. Malapit ka na matapos, Dos? Lapit na? Ay, ayan sa bibig pa.
Isang subo na lang.
Nakababad sa bibig eh, ang kanin.
Isang subo na lang.
Si ate, malapit nang matapos.
Bakit? Bakit? Ano? Kainin mo yan.
Si Dos hindi pa.
Isang subo na lang, iluluwa mo pa.
<laughs> Ang tingnan mo, kaya ano, punong-puno ang bibig, hindi naman hinunguya.
Hindi ka talaga.
Nakabab, nakababad sa bibig. <coughs> Maunahan siya ni ate.
Hindi ka bibigyan ng ice. Hindi ka bibigyan ng ice candy.
Ay, may ice candy pala. Oo, may ice candy pala si Lola. May ice candy pala.
Hmm? O, papa ka na doon. Mahulog ka dyan. Papa na. Papa na. Mm.
Dali na.
Yeah. Uy. Mm.
Isang subo na lang ito.
Dali na. Isang subo na lang daw pala. Oh. Isang subo na lang.
Oh, dali na, halika na.
Matatapos na si ate. Matatapos na si ate.
Oh. Ay, naunahan ni Dos, oh.
Ah, ay, na
Oh, dali na, dali na, oh.
mauuna si, si Dos.
Ayan na, oh.
Ayan na. Ay, tapos na.
Ay, naubos na, tapos na, wala na.
Tapos na.
Ate, naunahan ka na.
May ano, may lollipop o candy. May lollipop at candy si Dos. Ano gusto mo, Dos? Lollipop? Ice candy. May ice candy pala eh. Ako ngingi ice candy.
Hindi ka, hindi ka naman ako eh.
Hindi tumigas.
Hindi, hindi matigas.
Mm. Ay, yung binili ni, ano, ah, kagabi.
Binili ko kagabi. Eh, paano titigas eh?
Mm.
Dinipros yung ref.
<laughs> Nakadipro. Alam mo yung Condura, matagal ang ano niyan.
Oo.
Magandang makina yan eh, Condura.
Hmm. Yan lang, ang gum
Ganyan lagi ang Repcon, tatak Condura.
yan lang, gumagamit, mga hindi marunong, putang ina.
<laughs>
Talaga kahit ano, lininis ko na ito ng isang linggo.
Ang ano eh. Maganda kasi ang motor niya na Condura.
Yan o, yan.
Ako gamit ko talaga Condura eh.
Pag makita ito ng isa, ay, pinapabayaan ko.
Ang ano.
Tatamad ako maglinis.
Mayroon ka bang pupo, ate? Parang may pupo ah. Parang may pupo si ate. Ah. Nagpupo ka ba? Ha? Parang nagpupo ikaw ah. Hmm.
Eh, tawa rin. Tawa ka rin.
Parang nagpupo.
Oy, uminom ka pagkatapos ha?
Hmm.
Uminom ka. Uminom.
Nalinisan kita. Tingnan ko ang ano mo.
Uminom. Bingi ka talaga.
Kung nag, kasi kinapa ko eh. Wala ka namang ano. Pero parang
Nana!
wala naman eh. Ay, nag-utot ka siguro ah. Nag-utot ang dalaga.
Oh, tapos na. Natapos na si Dos.
Hmm. Ay, dalawang subo na lang kay ate. Malapit nang matapos.
Si Dos, si Dos wala na.
Oh, si Dos pala, nan, wala na. Nanalo si Dos.
Iinom na lang siya.
Nanalo si Dos. Si ate ay huli. Walang premyo. Kasi nahuli. Nahuli si ate.
Ay, ewan ko.
<clears throat> Ay, siyempre. Dalawang subo na lang to. Mm. Dalawang subo na lang si ate. Ay, gawin natin dalawa pa. Kasi malaki. Na. Mm. Inom na ng tubig si ate. Mag-inom ka na ng tubig? Hmm? Magmamam ka na?
Inom na ng tubig.
Mamam ka na ng tubig.
Inom na. Inom na ng tubig.
Tubig na po ang iinumin niya. Pati tubig kutsara. Hindi kasi siya marunong sa baso.
Teka nga, titignan natin itong kuwan.
Mm. Mm. Binibuga mo na naman sa mukha ko eh. Hmm?
Ah, Santa Claus. Mm-hmm. Santa Claus yan. Santa Claus, Pasko, marami kang regalo matatanggap.
Mm.
Bigay ni Santa Claus.
Nagpupo ka nga yata.
Bigay ni Santa Claus.
Hmm?
Oo, regalo. Sa, pa, sa, pas, sa Pasko. Hmm. Bibigyan ka ni Santa Claus ng regalo.
Ay, nabasa ako.
Ano?
<laughs> Nabugahan si mama. Hmm. Hmm? Ay, ligay na, ligay na. Ligay. Ah. <laughs> Ligay na siya. Liligay.
Dighay na. Dighay si ate. Dighay na. Dighay. Ah, ay, isa pa. Yung malakas na dighay. Malakas na dighay. <laughs> Dali. Ah. <laughs> Yung malakas na dighay. Malakas na dighay daw. Malakas na dighay daw yan. Mahina lang ang dighay. Hmm. Hmm. Ha? Love you, baby. Lipat na kita doon.
Dapat ka rin si ate.
Kahapon, naghan ko na ito kagabi eh. Kahapon. Utot lang siguro yung...
Utot lang. Utot ka lang.
Oh, nauntog ka, dos! Nauntog ka!